Good morning, Friday! Another day, another pagkakaabalahan na naman. At dahil napansin ko nga kahapon na medyo dumarami na itong damuhin sa likod ng aming bahay, eh di napagdesisyonan ng babaita na magdamo na muna ngayong araw na ito. Habang busy nga ang dalawang anak ko sa panonood ng T V at ang dati naman namin ay abala sa pagluluto ng aming almusal, eto na at simulan na nating magdamo, este ako lang pala. Hindi pa naman ganun kadami at kalalaki ang damuhin pero hihintayin ko pa bang mangyari yon? Kung pwede ko naman siyang gawin ngayon habang sinisipag pa ako dahil kapag inabot ako ng katamaran eh ilang araw na naman bago ko ito mabalikan. Sa part nga na to ay seryoso ako sa pagdadamo habang nagmumuni-muni. Iniisip ko ang saya siguro no, kung may kadaldalan ako habang nagdadamo. Tapos may poging biglang lumapit, namiss naman agad ako, ilang minuto pa nga lang ako nandito. Char, nagtapon lang pala siya ng basura. Masyado lang ako nag-assume sa part na yun. O siya, ito na nga, ituloy ko na lang yung pagdadamo. Kunti lang matatapos ko nito kasi tanghali na rin naman ako nagsimula. Tapos maya-maya nakita ko tong dalawang lovers na to. Eh di sinundan-sundan ko na, binidyo ko na, may picture pa. Ano ba, saan ba kasi ang punta nyo? Kanina pa sunod ng sunod, nahihilo na ako. O M G, napalimutan ko, nagdadamo pala ako. Hindi kasi ako nakakanood sa kanila. Bukas ko na nga lang itutuloy ang pagdadamo ko.